Guys, good morning guys. Update ko nga pala kayo guys sa tanim natin na ampalaya guys. Namulaklak na siya guys oh. Guys, ito pala guys ang bulaklak ng ampalaya. Tingnan nyo, ang ganda, ang ganda guys oh. Oh. Napakaganda oh, flowers. Dilaw na dilaw. Oh, di ba guys? Oh, halos, halos lahat na nag nagdidilaw, nag ano, nagbubulaklakan na. Oh, ang ganda oh. Di ba? Oh. Flowers. Oh. Tingnan natin kung mayroong bunga. Ito sila guys oh. Bawat puno meron naman na. Oh, katulad nito oh. Di ba? Lagpas tao na. Tingnan natin kung may bunga. Uy! Ito guys oh. Ito yun guys na sinasabi ko na pag nagbulaklak, magbubunga. Katulad nito, di ba? Ito yung bulaklak. Ito guys yung bunga oh. Oh, di ba? Yan yung ampalaya. Oh, di ba? So pag marami ng bulaklak, marami na din bunga yan. Tingnan tayo dito. Wala pa akong nakikita ang malaking bunga. Ay, ito guys. <laughs> Ito guys oh. Oh. Nakikita nyo ba guys? Medyo malaki-laki na. Ang, ang ganda niya oh. Oh. Oh, di ba? Ampalaya. Ang sarap nito guys, ano? Lagyan ng itlog. Ginisa lang. Wow. Tapos yung dahon pwedeng ilagay sa malunggay. Ito pa guys oh. Di ba guys, ito. Ito yung bulaklak niya. Ayun na, nakikita nyo ba? Pa- parang pabuka pa lang siya. Tapos ito yung bunga. Ayan oh. Oh, di ba? Dating buto lang. Ngayon guys, nagbubunga na. Oh, di ba? Tiyaga-tiyaga lang eh. Ang ganda ng talbos oh. Ang sarap nito sa munggo. Ito guys oh. Munggo. Napakasustansya nito. O, di ba? O, kahit ganyan lang yung tanim natin. Pansolve na yan. Di ba guys? Lagpas tao na oh. Tingin pa tayo dito. Nakakatuwa naman. O, di ba? Kaya tanim-tanim lang eh. Pag may tinanim, meron tayong ampalaya.